Doon na nga daw kasi umuwi sa bahay ni Kimmy. Alam nga ni Daddy William, Ogie Diaz, inilabas ang nalaman mula sa KimPau. Maging siya ay napawaw sa dalawang ito. Inalam lang naman kung true ba ang palagiang pag-sleep over ni Paulo sa Chui family. Ayon sa chika, kahit araw-araw pa daw matulog doon sa bahay ni Kimmy, ay welcome na welcome buong pamilya. Ay hindi nababahala dahil nakilala na naman ng lubusan ito si Paulo. Kaya nga mapapansin sa mga mall show kung paano mag-care, asawang-asawa kung gumalaw. Kasi kahit sa bahay, madalas magkasama. Ayon nga sa mga komento, kaya pala ganoon na lamang kung mag-check si Pao sa mga outfit ni Jowa. May pagka-conservative din kasi ito. Ayon pa sa isang komento, Diyos ko Lord, hindi ko kaya ang kilig. Di lang ako nakakita ng idol ko pa na pinupunasan ng pawis ang kalanti. Sa mukha, ilong at gilid. Sa KimPau lang talaga ako kinikilig ng ganito. My God, sweet ni Paulo. Grabe, iba yung pagmamahal ng lalaki na akala mo seryoso lang. Ngunit may tinatagong lambing sa katawan. Baka sa off-cam, mas grabe pa sila. Sana all makahanap ng kasing gwapo at bait ni Papi. Anong sa inyo rito? Agree din ba kayo?